Love shout out, mga kaibigan. Welcome po sa aking YouTube channel. Narito po ako muli para ihatid ang latest video ng ating mahal na Inang Reynang Helen Abdurajak. Ang video ay pagmamay-ari ng ating mahal na Inang Reynang Helen Abdurajak. All credit po sa ating Her Royal Majesty at sa ating beloved Princess Putria Mariam Aljam. Ang original video ay inyo pong mapapanood sa kanilang official YouTube channel at Facebook page. Para sa mga kompletong detalye, atin pong panoorin ang video hanggang sa ito po ay matapos.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Live from the land of our forefathers, this is Queen Helen Abdurajak Elizabeth III, September 28, 2024, 8:40 in the morning. Maraming salamat sa inyo sa ngayong panahon. Kailangan natin magbuklod-buklod kasi wala na tayong panahon. Sinabi ko sa inyo noon na delay ako ng husto dahil din sa kagagawan ng mga kasama natin na pinagkatiwalaan. Sa ngayon, akala ng BARMM na mayagpag na sila. Akala noong mga mamamatay tao na umakyat sa trono nila na sila ang mamumuno. Maling-mali po sila dahil 2009 may United Nations ruling na. United Nations nagpadala ng kanilang kinatawan sa Tacurong mismo sa pamamagitan ng pinakamataas na opisyales ng kapulisan sa Pilipinas. Ngayon, pakinggan ninyo mabuti. Ako si Maria Helen Panolino, taga Tacurong City, sa Purok Katipunan, Kalian, na dati ay nasa Barangay Upper Katungal. Ginhimo ko nga basihan ang pagbawi sa tanan nga kalupaan sa tibuok na soberenya ang akon sitwasyon, ang sitwasyon sang akon mga kauturan nga ara dira sa purok nga ina, nga kung diin ang lugar nga ina muhon sang reyna nga pobre nga ginaapak-apakan sang tanan.
Karon, pamatii ninyo ako sang maayo. Since 1986, may ruling, may batas nga indi magbenta sang kalupaan. Karon, nagapinamayagpag kamo, ibenta ninyo ang lupa nga kung saan ara ako dira naga-mayor, kay ina ginabayaran ko ang mga taxes nga ina bilang patunay nga ako dira nagapuyo, nagahatag sang kamatuoran. Kay kung sin-o ang magkuha sadna, Tulilot Pauya, bal-an ko nga ikaw ang naga-guide. Kung sin-o man nga bata sang Velasco nga ara dira, may kasunduan kami sang isa ka anak. Kung ibaligya nyo ina, since 1986, wala na poder. Kaya tanan nga land authority, regulatory ng mga kalupaan, Bureau of Land. Karon Tacurong ha, Tacurong City, nag-istoryahanay na kita. Kamo nga ara dira sa assessor office, tanan kamo, nakabalo kamo sadna sang istorya. Huo, ginbutang ko ina sa pangalan ko, ginbalik ninyo kay Tarosa. Si Tarosa wala sang poder. Si Velasco, ginbakal niya ina, pero naaayon sa batas, wala kamo sang karapatan nga ibenta ina. Si Alcain, ginprenda niya sa bangko, sa Tacurong, sa Rural Bank. Siyempre, gitransfer niyo kay Tarosa. Karon, ginbakal ni Velasco. Pero wala nakabutang dira nga ginbakal ina. Gani ginapatunayan ko ina sa buong mundo ang pagbawi ko sang kalupaan ng mga pobre. Pobre ako eh. Pero ginatinguhaan ko nga ina nga parte sang lupa, mababawi ko ang tibuok soberenya. Nabawi gani ang Sulu, kamo pa? Nabawi gani ang kalupaan sang Kadlagkuan, kamo pa? Gani, mga kauturan ko, hadlok kamo?
Ang tibuok Mindanao nasa mapa ng United Nations. Ang tibuok na mapa sang Visayas nakabutang. Ang tibuok mapa ng Luzon nakapailalim sa soberenya na iyan ang mapa ng Islas Pilipinas na ginahawakan ng Queen of Universum Magnum at ang Queen ng Global Earth. Karon, magkaradlaw pa kamo? Baw, kanami sa inyo pang bala, daw kanami gid nga kuan. Karon kamo nga mga Muslim, ha, kamong mga muklo nga ginahambal nila. Maluoy kita sa kaugalingon naton. Tanan nga kalupaan, indi na ninyo makuha kay ngaa man mismo ang mother title nasa akon. Pangitaan ninyo karon eh, kung diin ina. Amo gani na nga nagpanglakaton ako para mabal-an ko ang kamatuoran. Ti diin kamo subong? Amo gani na nga naluoy man ako sa akon nga mga kauturan nga nagaralain na sang buot, kay tungod ako nagabulig sa katagkuan. Pero sila, wala ko daw ginabuligan. Wala kamo kabalo nga ina ang akon showcase sa pagbawi sang tanan, dahil ang nakikialam ang mga kadlagkuan nga may kwarta. Ti karon, kay pangbawion ta bala, pati kwarta nanda. Diin sanda makadto, bi? Ti kung hindi kamo iya magpati, magharalin kamo sa lupa na kung saan ang soberenya ginatungtungan ninyo. Diin kamo makadto? Maski kamo pa ang pinakadako, pinakamayaman nga famous dira sa inyo kalupaan. Wala kamo pag-aari, pag-aari iyan ng soberenya. Karon ginahambalan pa ako nga scammer, ginahambalan ako squatter. Hoy! Buong Takuron, mamati kamo. Ara na kamo sa umbrella sang United Nations, gani hindi nyo paghilabti kay basi tanan kamo maapektuhan sang kaakig ko tungod ginsingganan ta na kamo. Kamo dira sa opisina sang assessor's office, dira sa pagbayad sang amilyar. Tanan kamo nga pumuluyo, hindi na kamo magbayad. Sa akon kamo magbayad sang tax ninyo.
Kay since 150 years, wala ako nagkuha ang mga kalululuhan. Ti ako subong naka-assign, maluoy kamo sa kaugalingon ninyo. Ginaayos ko, ginatumba niyo ang pag-ayos ko. Amo gani na siling ko sa inyo, indi ninyo pag-asi-asiha, indi ninyo pagsika-sikahon si Queen. Kay ako na gani ang nagaayos. Mapiyar pa kamo sa gobyerno? Gobyerno ang magnanakaw, sila ang nagpatitulo sang mga kalupaan, sila ang magnanakaw sang tanan nga kaban ng bayan. O karen, karon, mahambal pa kamo? Amo gani na ginaayos gani kamo, pero wala kamo sang mga pasunaid. Ginailonggo ta kamo kay madako gid ang matabo sa lahi ko nga Raja Sulaiman sa Iloilo, sa Negros, sa Cebu. Tanan ina nga Raja Sulaiman, ginabuligan ko nga magtayo kayo. Karon, kamo naman nga mga politika kag militar dira. Kwedaho kamo pakialaman ang kampo ko dira sa Tugal. Napatay na si Sultan Kelly, abi ninyo maasi-asi ninyo gihapon? Sige, kay tanan kamo, ginalista ko gani, wala ko pakialam kung ikaw ay opisyal sang army, sang marines, sang pulis, wala, dissolve lang kamo gani. Hindi kamo naluoy sa pamilya ninyo nga magutuman nun. Nagutom na gani kamo, wala kamo sweldo, di ba? Ngaa? Ngaa? Kamo tani ang magbulig sa akon Tacurong. Makahuluya kamo. Kay ngaa man, ginlinas-linas nyo na pa ako, ginpakahuy-an nyo pa ako, mismo tong mga classmate ko ara sa libro, baw nakaabot sa United Nations ina. Batch ko 79, sa nursing, batch ko 91, nakabutang kamo sa libro, ginbasa sang United Nations, diin kamo, nagbulig ba kamo? Baw ah, kadlagko sang kwarta niyo, oo, wala ko karapatan, pero ginpangayuan ta kamo sang bulig. Halin sad na sa panahon nga nangayo ko bulig sa inyo, kwentahon ko man eh. Kay ngaa man, wala kamo nagbarayad sang taxes ninyo sa pagpuyo sa kalupaan sang gindumala ko halin sang 2009. Dira na lang ta magbayaran sa 2009. Hindi ko na isipon ang 1963, hindi ko na isipon ang 1903, hindi ko na isipon ang 1878 deed na ginpahulam kay Tallano.
Kay Baron Overbeck. Gani, makahuluya kamo nga mga intelihente. Senador, congressman, presidente, hindi kamo nanalo kay wala kamo eleksyon, kay wala kamo otoridad. Gintagaan ta lang kamo sang 5 years transitory kag 5 years nga grace period. Ano ginhimo ninyo, ti? Diin kamo makadto? Wala kamo pundo kag indi gid na pag-ihatag sa inyo. Gani makaluluoy kamo. Makaluluoy ang pamuluyo. Makaluluoy ang pamilya ninyo. Gani, advice ko sa tanan. Tanan nga nagapang-atribir sang kalupaan dira sa Bucor, ayusin niyo yan. Hindi niyo pakialaman ang kalupaan nga hindi sa inyo. Unahon naton dakpon ang mga nagabaligya, ang gapamakal. Tapos isunod naton ang gahatag sang lisensya, naga-approve sa Assessor's Office, sa Bureau of Land, sa Department of Agrarian Reforms, dira mismo sa mga lisensyado sa tax nga ginasiling. Hindi na kamo magbarayad kay transitory gani to absolute monarchy. Makahuluya kamo. Kay ngaa, si Queen sinintimo, ginapatigayon, ginapakahuy-an ninyo sa tibuok kalibutan. Pero sin-o ang nag-ayos sa tibuok? Ang iban nga nasyon nagakadto na para mangayo sang bulig. Kamo, ano ginahimo ninyo? Ginapakahuy-an ninyo. Ako, kung hindi kamo iya magpati, maabot ang panahon nga mahalin kamo sa Pilipinas, nga isla nga ini nga akon gina-manage. Indi lang ina, tibuok, amo gani nang garalain ang buot ko sa mga tawo nga gahambal nga wala sila nagahuna-huna. Indi ninyo pag-ibutang ang inyo dila sa kahuy-anon ninyo. Sang una, ginapakahuy-an ninyo kay Ilongga ko ya. Ti diin na tong mga muklo nga naghambal sadna? Diin na tong mga politiko nga naghambal? Dahil Bisaya ako. Dahil Ilongga ako. Diin na kamo? Nabawi ko ang Sulu.
Daw sa ano tinyo? Nagkadto gani ang Prime Minister para maistoryahan sang maayo. Karon, kamo sa Mindanao, masunod kamo sa mga muklo-muklo nga gapamatay sang tao, well and good, dira kamo. May mga records kaya iyan kung pilang ginpatay nila sa Sabah Standoff, Zamboanga Standoff, 44 Sapmen Sacrifice, dira sa Paglas Standoff, may records ina. Baw kanami gid sa inyo pamatian. Tanan nga nagpalista sa BARMM sang nagligad nga kaila nga assembly, indi na kamo magbalik sa soberanya. Kay mapahuya na kamo sa akon. Ginlista kamo nila, ti didto kamo. Diin kamo makuha sang budget ninyo, sang supply ninyo pag-abot sang panahon. Karon, tagaan ta kamo sang isa ka dahilan. Masunod kamo sa akon, kung hindi, wala na ako dira, kay may batas ang soberanya. Mabulig kamo o hindi, patigayunon ko gihapon, maski gapiriraw na ang mata ko, maski naga-ano na ang akon nga surok-surok, kung kis-a mabudlayan kay nalipatan na ang pagkaon. Kaya nyo? Kung manghikay kamo, daw kamo ang kataas-taasan nga hari sang kalibutan. Karon, ang libro, tanan kamo nakapangalan. Pero kung hindi pa kamo magbulig, maski OFW, hindi kamo makapuli. Saraduhon kong airport. Tandaan nyo yan. Hindi ito banta. Ito katotohanan. Dahil ang soberanya ang inyo gin-atake kag ang gipakahuy-an ninyo, ako na mismo. Tulilot Pauya, Velasco, Tarroza, Alcain, tanan kamo nga gabenta dira sang lupa nga kapiranggot nga ginabayaran ko para maging muhon sa akon laban sa International Court ng buong mundo. Karon, pamatii ninyo, sin-o karon ang mapahuy-an? Ako o kamo? Kay ina ang akon gintubsokan nga muhon sa tibuok kalibutan sa kalangitan. Dira ko ginbutang ang akon nga espiritu para nga bantayan ko ang Liguasan Marsh. Maski diin ako sa kalibutan, Indi nyo lang pag-atribiran ang lupa nga indi din sa inyo. Wala kamo karapatan, kay ina ginbalik na sa mother title. Wala kamo sang mahimo. Kung ako sa inyo, kay ginaayos ang tanan nga titulo, dahil nagpatong, patong, patong, patong na ang mga titulo. Pero ako kadali lang, kung sin-o nagaistar, kag kung sin-o, madali ko na maayos, kay ina ang patakaran ko. Ngaron, karon, singganan nyo pa gatinikal si Queen, ha? Ginasingganan nyo pa nga scammer, ginasingganan nyo pa nga hindi tuod. Sa akon nga paglakaton sa tibuok kalibutan, siling ko sa inyo, wala sang isa sa pumuluyo nga indi dapat squatter. Gintagaan nyo pa ako sang paraan nga para idepensa. Amo ina ang dahilan nga ginalaban sang tanan. Si Kaka, Kuya, KSR, bal-an mo ina. Pero ang problema naton, tungod sa mga gin-utusan, tungod sa mga tao, ako pa ang patyon. Ina tanan, maabot gid ina sa sukdulan nga ang tanan makibot lang, kay may ara ako paraan kung papano ko atupagon, kung papano ko i-manage, kung papano ko patigayunon ang pumuluyo nga ara sa idalom. Mga pobre nga pila ka tuig nagaantos tungod mismo ang politika, barangay captain kasabwat, mayor kasabwat, tanan kamo, ginistorya ko na kamo. Gani, indi nyo na paghulata nga tanan kamo ilista ko kag ibutang ko kamo kung diin kamo dapat ibutang. Ginhikayan nyo, ginhimo ninyo si Queen nga daw kuto. Pero ang kuto nga na, baw, kanami gid manudos. Ako mismo imanudos sa inyo. Baliktaron ta. Baliktaron ta ang sitwasyon. Gani, damo gid nga salamat sa budlay nga istoryahan. Mga kauturan, wala kamo kabalo. Ang inyo gamay nga lugar ara sa titulo sang Raja Sulaiman. Ang Raja Sulaiman sang Mindanao ara sa titulo sang mother title sa tibuok soberanya ng Philippine Islands. Ang Philippine Islands ara sa titulo ang Southeast Asia. Gani, indi niyo ako pagsupuga kay dira makita gid nga tanan kamo maapektuhan. Pangalan sa pangalan, Dira ninyo makita ang patigayon sang reyna nga wala gatulog para lang mabuligan kamo tanan. Damo gid nga salamat kay ang Ilongga amo ang nagsalba sa Bangsa Sug ng Sulu and North Borneo. Kamo nga mga Tausug, kamo nga mga Maguindanaoan, kamo nga mga Maranao, tama na. Kay indi sa inyo ang poder, wala ang otoridad sa inyo. Nasa kamot sang Ilongga, si Helen Panolino Abdurajak. Masalam.
Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Mega love shoutout po sa lahat ng mga nagkokomento ng positibo. Please like the video to support. At inyo pong i-share sa inyong social media communities. At kindly subscribe kung kayo po ay bago sa aking YouTube channel. God bless.